Question ito ng ating viewer. Ganito yung concern niya. Nakapag-loan daw siya sa Pag-ibig Fund last year ng November. Ngayon, ang sabi niya, nag-resign siya sa trabaho and then kinaltasan siya ng sixteen thousand ng kanyang employer dahil dun sa kanyang Pag-ibig loan. Parang alinlangan ako doon sa comment niyo po. To be honest kasi no, sa company namin, sa mga security namin at saka sa janitorial, kapag may loan po kasi sila sa S S S or sa Pag-ibig Fund na hindi pa nababayaran, tapos eh, magre-resign sila sa amin, hindi po kasi namin inaawas yun. Pero depende kasi yun sa agreement ng company at saka nung employee. Kayo po, kung ano po yung agreement ninyo ng inyong employer. Ang question dito is, ikaw po ba ay aware or na-inform po ba kayo ng employer ninyo na kung magkano yung loan balance na natira sa Pag-ibig loan mo ay ikakaltas nila doon sa last pay na makukuha mo doon sa resign mo? Kasi yung other ano niya pa, yung other concern niya pa guys, ngayon na magfa-file siya ng Pag-ibig loan sa Pag-ibig Fund, ang sabi hindi siya hindi siya qualified kasi na-offset na yung loan niya. So, sinabihan siya ng Pag-ibig Fund na pagka February twenty twenty-four pa siya pwedeng mag-loan. Ngayon, confusing siya kasi kinaltas ng employer mo pero na-offset ng Pag-ibig Fund na yung outstanding loan balance mo na hindi nabayaran. Alam niyo po kung ako sa inyo, check mo talaga sa Pag-ibig Fund mismo ha, kung yung employer mo, yung dati mong employer ay may binayad talaga sila ng ganitong amount at saka manghingi ka na resibo sa employer mo. Kasi ang hirap niyan kung na-offset ang loan mo at kinuhanan ka nila doon sa last back pay mo, nai-remit ba nila yun? Eh, kung nai-remit naman nila yun, tapos na-offset na yung loan mo, na-close na, wala nang papasukan kasi yun, lulutang na ang remittance mo niyan. So, kapag lumutang yung remittance mo dahil na-close na ang utang mo, ang mangyayari po niyan, magiging for refund yan. Kaya, kung ako po sa inyo, ang mai-advise ko is kausapin nyo po ng maigi ang employer ninyo kung ganun ba talaga ang ginawa nila. At kung yes ang isasagot nila na binawas nila yung Pag-ibig loan balance mo sa last back pay mo, mas maigi po manghingi ka po ng listahan ng names ng pinagbayaran nila kung nandun ang pangalan mo, and then yung amount at saka yung resibo. Yun ang pinakamahalaga na panghahawakan mo at i-check mo yun sa Pag-ibig Fund. Kasi naku-confuse ako kung nagkakaintindihan kayo ng employer mo, kung yun ba talaga ang sinasabi niya sa'yo na kinaltas yung Pag-ibig loan balance mo. Mahirap yun, sixteen thousand, ang laki nun, di ba? And then, sa lahat ng nagtatanong kung kailan, hanggang kailan po tayo pwedeng mag-file ng S S S Calamity Loan at Pag-ibig Calamity Loan, ito po ay valid hanggang ninety days. So, automatic yun mga three months. Okay?